Hello mga kabuwakak! Ayan, isang magandang araw sa ating lahat. Ang saya-saya ng araw na ito dahil nabigyan natin ng two kilos of rice ang lahat ng mga mag-aaral sa Paler Lumayog Elementary School. one hundred thirty-seven students po ang nabibiyaan natin at dahil po yan sa inyo sa walang sawang suporta at pagmamahal ninyo sa akin po talaga. Salamat sa mga nag-watch at sa mga nag-send ng stars at lalong-lalo na sa mga naging kakolab natin dito. No? Special mention kay Ma'am Edlin, kay Sir Ronald, kay Ma'am May, at saka kay Ma'am Darica. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong suporta and sana'y hindi kayo magsawang suportahan ang mga advokasya natin sa, uh, sa life. O diba? Sa life. <laughs> Para happy ang life. <laughs> And of course, kabuwakak, ayan, um, ano bang naging inspiration natin dito is of course, naging inspiration natin, um, ang loyalty, ang tiwala, the trust of the teachers, the parents, mga learners na dito mag-aral sa Paler talaga. Kaya naman for the very first time is, uh, nagkaroon tayo ng ganitong advokasya, bigas para sa bata. And ang saya-sara, saya at saka ang sarap sa feeling na makapagbigay kahit nagkasingot-singot na ta, kahit nagka, uh, nanimaho na ta. <laughs> Basta lang makapaghatid ng tuwa, ligaya, no, saya sa mga mag-aaral talaga, di ba? Kasi ang mahal-mahal na ng mga bilihin ngayon, ang taas-taas na ng mga presyo ngayon, at least man lang sa ganitong paraan ay makatulong tayo, di ba? I love you mga kabuwakak. Sana hindi kayo magsawang suportahan tayo kasi lahat ng ito ay ibinabalik natin. I love you!